Tao ay puno ng pag-ibig na
May team building kami, oh, gaganapin sa ilog. Ano, sinundo ko yung dalawang ka-team building nila. Makatid ako ng anak ko. Yan. Bigla ang team building to. Okay, piyesta na kila Aljim. Ang sagot daw ni Aljim, sambuting toyo. <laughs> Dito, maraming tanim dito. Ano. Makikidaan kami dito. Dito kami makikidaan. Ito na po yung... Oh. Hello! Puntahan ko muna yung friend ko. Makikida, nakikidaan kasi ako dito sa kanila. Maliligo kami sa Suton. Akyatin ko muna sa taas. Ay nila. Ayan. Ako dyan ah. Hello! Punta ka, Susan! Ain! Sain? Ah, naghari! Ay, okay. Susuntukin ko to eh. Di ba? Ang dami niyang alaman. Oh, pomelo. Oh, may aso. Mayaman tong, mayaman tong friend ko na to. Ayaw lang niya magpalata. O, di ba? Ang daming sinampay. Saan? Yuhu! Saan? Ah, nandiyan ka sa likod. Ah, sa likod daw siya. Gano'ng katabi? O, di ba?
Halika, halika.
Ang kusina nila naka-aircon. O, saan ka pa? Kaya hindi lang nagpapalata tong kaibigan ko itong na mayaman. Ayan siya, o. O, di ba?
Good morning.
O.
Oh, nagluluto ako ng menudo.
<laughs> Minudo, minuda.
Kasi sa menudo.
Ay, ko daw.
Mm.
Ano man ang sinigang yata yan eh.
Hindi, pinapalambot ko pa siya.
Ah, pinapalambot mo pa siya.
Mm-mm.
O, sige.
Tapos, andito na yung mga sahog niya. Oh.
Mm, O, di ba?
Pinirito ko na yan.
Saan ka nakakitang nasa pungko, ah, sa gilid ng pungko, masarap ang ulam.
Oh.
Mm. Makidaan tabi kami, ma maliligo kami suton.
Ah, sige, sige.
Para na.
Oo, susunod ako dyan.
Unya na.
Lulutuin ko lang.
Pa iwan mo na kay ano yan. <laughs> Iwan mo na kay brother and sister. Dumakan magkaon ka ni.
Iyo, iyo. Iluto ko sa to.
<laughs> Hindi ka man marunong magluto. <laughs>
Masunod, masunod ako.
Ala!
Iyo.
Dito ba kadaan, no?
Mm.
Mara na ani. <laughs> May dala kami isang boteng gin. <laughs> Ah, di ba? Sabi ko maliligo kami, ang init. Para ang ganda ko dito. Hmm?
Oo nga.
Mm-hmm. Uy, ang ganda talaga.
Oo, oo, di ba?
Hindi kami nakapilter niyan. Oo.
Oo, talaga lang. Maganda lang talaga.
Talaga maganda kami. <laughs> Mm, pikon ka na naman niya. Huwag ka mapipikon. Kung maganda kami, ha. Mm, pag niyagyaman kami, lalo ka na mabusit kaan. <laughs> Na, dito na kami, dadaan. Yan.
Punta sa Korea Magon.
Tapos dire-diretso na duman, ha. Okay. Mayaman tong, ano ko to, friend ko na to, tinatago niya lang tong ilog na to.
Ay, tapos saan tayo akyat? Ini, ini. Ayan ang mga kasama ko sa likod. <laughs> Ayan o.
Punta sa kaharian ni Hagorn.
Ay. Alin?
Punta sa kaharian ni Hagorn.
<laughs> Ni Hagorn. Dito dire-diretso. Yan o. Ayun na sila. Eto, ang bilis lang namin. Mm. Init kaibigan. Mm. Kaano ako? Ang mga kasama ko naglalakad. Apakbag pa ako. <laughs> Ay. Liligo tayo. Init. Ito pala may daan dito talaga oh. Lapit lang kila. Nilagyan na ng daan dito. Kanino motor yun kay Aljim? Ay, maraming Joo. Tubig ko pala. Oh, hina ka na. Baka napapagod ka na, Bi. May santol pa kami. O, yan, oh.
Ayun sila L G M sa bungad.
May tindahan dito. Malapit lang pala kila Susan talaga.
Ten pesos.
Ah, ten pesos.
Na yan.
O, bakit? Sabi ko, di ba magsisimba muna ako? O, di ba? Linaw ng tubig. Diyan kami maliligo. Mm. Baka malaglag tayo, ha? Ayan, oh. Dadalhin ko si Aljim doon sa kuweba na yun, oh. Doon.
Sa bala. Sa Balaak.
Oh, oh, si, ah, oh, ano?
Sa Dibas.
Sige na, kumain na kayo. Oh, grabe na daan gutom, sabi ni Ate B, oh. Kao na nga ni kamo.
Sa Aljam nga ni.
Oh.
Nag-inot na si Aljam ng hotdog.
Ang biro mo, ah. Na, na, inot-inot ka man, Aljim.
Na may ay.
Oh, eto po, dito po kami magti-team building. Ayan, nahiling nyo. Team building, maliligo kami dyan. O, di ba? At least dito, hindi mainit. Yan, o, tapos nag-inom kami, eto, si Gin Bulag.
Oh, ayan. Oh.
Mm, Gin Bulag. O, di ba? Ayan po ang ulam namin. O. O, sige na, kain na kayo. Tapos kanin. Mm. Tapos marami man kaming dalang chichirya. Hindi, kung ano ining Monmon Choco Crunch na ini.
Ay, <laughs> huwag ka nga, sausawan yan.
Ay, sausawa <laughs> pala, kala ko ice cream.
Oh, ayan.
Ah, ayan o. Oh, biro mong kanin an, Aljim. Mm, mabasog ka na kaan.
Mm.
Mm.
Sausawan.
Sausawan. Mm, sige na, kain na.
Oh, iba ng ketchup. Ate ko, ana.
Kain si Andong Be.
Iba mong ketchup? Oh, ibang ketchup.
Hindi. Kasi itong hugasan nyo daw, doon sa sahig nyo ilagay. <laughs> Ayan ang tinatawag na ano, team building hotdog, paborito ni Aljim. Kasi dapat ang dinala nyo pa no, sandok.
Yung ani.
Bagong kutsara, mali.
Di na ako nagdayan, ano?
Tapos yung ibang gamit nyo, ibaba nyo pa no, para makatukaw gabos. Mm, uyan natin sa baba, oh. Ayan, oh, naan, oh. Ano na tayo?
Ano naman, kung ini... Oh, saan nga man ako ng santol?
Ay, doon sa kanila.
Ay, wow.
Yan. O, to dito na lang yan.
Ikaw pa yung duman ng santol.
Dito na yan. Saan sa inyo?
Kila bibi? Di man kami.
Oh, ito.
Duman ako dun sa
Ano ini? Aray ko, puta. Diyos ko po.
Tubig pa lang yan.
Ay, Diyos ko, mahal tong cycling kong ini. Nasabit, bi. <laughs> Uy, Diyos ko, sir.
Naipit sa pako.
Daw.
Nasabit.
Ah. Matibay ini, bi.
Ang motor ka, binungog mo talaga.
Dito, konting galaw mo lang, malalagdag ka dito sa tubig. Mm, cheers. O, bottom up para diretso malas ang sasaya.
Ay, ano, Santissima.
Oh, para diretso masaya. Ito, ma ma maarte rito, pero pag nasa buyo, wala naman chaser, dire-diretso ang white. Mm. Oh.
Hmm.
Ano tabi ini, ah, team building. <laughs> Ayun, arte, isa pa itong maarting to. Atik din naman sa alak. Mm. Mm.
Bagong medyo.
Akala nyo, hindi ako marunong uminom. Marunong ako uminom. Mm-hmm.
Agoy.
Pait!
Agoy.
Woo!
Ang pait talaga ng
Oo, oo, oo.
No, wag yung pait.
Di ka na ubos na. Pulutan ka na. Ano yun? Tutulan ko sinong ma maarte. Yung man sana ang lasinggero. Lasinggera. Oo. Yan ang pulutan namin. Hotdog. Tapos, ah, uh, inihaw na liempo, marshmallow.
Marshmallow, marshmallow, sana ka munduwa, bi.
Yan, Piattos.
Try mo lang, bi.
Tapos, ini.
Namitan mo lang.
Mm.
Pwede.
Pag ini kainuman niya, gwapo.
Ayo, ibig sabihin, nag-try ka na kayo.
Sige ang inom. Oh, sige, <laughs> hindi! Magsayaw ka! O, paano? Oh. <laughs>
Lamig!
Lamig.
Iba malaman ni mga kabayad uya, sasayaw ka ini.
Silang!
Ano tabi ni team building?
Wait,
Bibi.
Sikat ka nga ni uya.
O, diba? Pupunta rito, mag-enjoy.
Yeah.
Yes!
Huwag kang magkwento ng problema mo.
Huwag tayong K J.
So,
After ano, fifty years. Ngayon lang ulit. fifty years, huh?
Habang sige nang sayaw, sige tawong pulutan.
Masiram ni hotdog.
paborito mo, ne?
Tarantado talaga nga mo kay. Ang abot nga, hindi nga tata tadi ko yun nabayaan.
Mm.
Nakahuas na san. Nasa tayo. Lamig!
Mga nakainutan, mga nakainot.
Nadaya.
Alas nuwebe pa.
Bebe, luy-luy lang.
Magaba, magaba, magaba.
Matibay ang bagong gibo.
Kung tayagal nga ni kay niyo, alas nuwebe pa.
Sige lang. Iyo daw yun ang gusto kong nakainin naman. Uya ba ako?
Come here, sabi mo.
Parang, parang, hindi pa nawawala. Pero pa rin.
Pagayunan mo, madam, madam.
Ah, ah.
Di, pambangis na nandin.
Wala na nga ni kahit bangkis.
Ikaw na, Ate B, yan. Ano ba kaya, Ate B, mayumok man. Ikaw, tagas-tagas man kay sa imong kimbot.
Ayun ka! Agoy.
O, hamak paan. Tuyo-tuyon mo, ani, madam. Ano naman, an?
Ayusin mo.
Gabos naman sana tinutuyo ko na sa imo, di ka nakanood.
Huwag ka mag-alala, siya nag-alaga sa imo, madam.
Gabos na sana, ginibo ko tangan ni makanood kapag katinagas man siyempre.
Ha?
Siya ito kay...
Wait lang.
Ayusin mo pagtimpla mo.
Ano man na klase ikaw?
Ano para ma ano ba?
O, tingnan mo, gin lang yan, nagkakagulo kayo, S B Secretary.
Yun, ilagay timpla sa ano.
Ano ko ito? Oh, magaling ako dito. Sige, ilagay mo na.
Jess, oya ka, Jess!
O, kalahati lang.
Di, niya.
Sige na, sindi-sindi pang nalalaman. Sindihan mo, hindi mo sindihanan, malasing ka.
Tutuyan nyo na. Inini pa
<laughs>
Yun na yan.
pati.
Sige pa.
Pastahin na, be.
Yan kasi sana.
Kalate, kalate.
Kalahati, sige pa.
Ganyan talaga ni Amanda.
Sige pa.
Ayun. Sige, ula na ta.
Sige, sige pa, konti pa.
<laughs> Yan, pagpulutan, paspasan.
Sige pa, kulang man kalahati. Di ba tin mag-estimate?
O, sige pa.
Puro nga ni sa na-estimate, be.
O, yan, o, konti na lang.
Ayun na, madam. Go.
Yan, okay na.
Tama na.
Ay, ano na ini? Turuan nyo nga.
Di batid. Hala ka dyan.
Oh.
Ano, ano yung kutsara?
Si Dok Tabi.
Ay, yun, matatapos.
Tiya, yaon digdi.
Lasing na ako. Oo, lasing na ako.
Inay, ang municipal si...
Magtugang di man kainom. Kasi bukas may pasok na to.
Puro man sana yung pa-cute.
Pa-cute.
Mm-hmm.
Mm.
Pakilig.
Kaka, hindi ayaw ko nga. Ano?
<laughs> Palusot si S B.
Nalusutan. S B nineteen.
Mm.
Ah, ah, yung pala yun.
Yung palayo, oho.
Basta yung pichili lay lay tabi tabad matakas yung
Oh, dandaan lamang tabi sa pitchil kasi sira ang kaputan. Pitchil na lamang ang sagot kaining sarong ini, sira pa ang pinadala.
Hello?
matakas ang kaputan.
Mm. Oh, sige, shot.
Atres? Atres sinimi?
Mm-mm. Asing ko.
Oy, ano, shot. Hindi ko sa inyo ngayon.
Sige na, shot na ka mo.
Sige na, kanya-kanya na kamong baso, be.
Kita. Kay Justin Bay.
Ano ba kitang baso, be?
Ipapakita ko yung Kaya, individual.
Marami tayong baso.
Kay Ma'am San.
Sa yung baksa na binakay ko sa ribong laog.
Iyo baga, mm, sabi ko na nga ba?
<laughs>
Saya ko, puntaan ka po.
Ipabakod tayo ni.
Pati pa, pati pa ba ako?
Natapos sa'yo yung call center.
Ano?
<laughs> Natapos sa'yo yung call center.
Pag, pag nagbaba,
Sabi mo?
Dumanda sila mabali, aban, aban mo lang. Ma mabali sila, aban, aban.
Duman? Oh, sige na. Dumaba na ka mo duman. Bitawan mo an.
Hindi, amin ni
Di man daw kung tinayam. <laughs>
Ay, sorry, sorry. Ay, kuya, hindi ka pa pala nagbayad.
Masot eh.
Ay, shit. Dinaya mo na, no? Dinaya mo na.
Pinsan mo.
Yan po.
Hello, guys! Hello, guys! Ganda rito, di ba? Nung bata ka, ganito ginagawa mo sa tsinelas mo para hindi maalon. O, ganito lang.
Ay, pasaway.
Oy, ang sarap. Ang sarap.
Ay, na.
Madam, tuytuyon mo nga ni. Madam,
<laughs>
Oh! It's ang sarap malasing. Oh, promise, sarap malasing. Nakikita niyo sa baba, ilog yun.
Libre ko yan lahat.
Oh, oh, di ba? Saan ka nakakita ang sounds duman? Ayun oh. All want in the end. You always remember. Are you
Gayon. Babae.
Ika, babae ka man.
Singer man, ini singer.
Dati.
Slight lang.
Singer.
Did you ever?
Shot.
O, di ba naubos? Uwi na kami. Hi! Oh.
Yan!
O, di ba? Ang saya dito.
Ang saya!
Ayan o, ang daming tao. Oh. Sa
Wala clear na ano? Ayan.
Ah. Nalasing man ito. Init. Sombrero ko mainit! Sombrero ko, sombrero ko. Ayo pa. First time ko nalasing. Pero at least ako nakalakaw pa. Hindi kagaya nung iba dyan. Ihatid ko na ate. Huwag ka naman ganyan. Ihatid ko na ate. Siya daw kaya. Pero kuya, dito dapat pala tayo nagdaan. Ribok mo, Ate B!
Maraya!
Marauya! <laughs> Marauya!
Asa ko yan?
Ate B! Uya ko! O, di ba ganyan kami pag nalalasing? Ganyan kami, enjoy!
Gin, manon.
Enjoy kami, enjoy. Biglaan, pero enjoy kami. Oho!
fifty years na ginom ako!
<laughs>
Uy, ate B! Uy, ate B! Madam! I love you! Salamat! Hello! Happy! Nagidi ako naman kayo sa inyo. Nabuhay naman ako san. Nabuhay na.
Ara na!
Ay, mapay na! Bakla yung agi!
<laughs>